Hmm. Hindi, isa.
So, Pizza Aloha. Happy birthday.
Ito.
Great ka, happy birthday.
Ah, happy birthday da. Ay, Dan. Happy birthday.
Sige na, order na, Nel.
Happy birthday, Kuya!
Happy birthday, Kuya Jero.
Sige, order na kayo.
Ano tayo?
Sige na. Order na.
Ako na ba?
Happy birthday.
Happy birthday kay Jero.
Order na. Thank you, thank you.
Si Angel, happy birthday. Walang guys celebrate birthday, siyempre.
Thank you.
Ano masasabi, ano masasabi mo sa mga nag-greet sa'yo?
<laughs> Ah, unang-una, nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Hesus dahil sa araw nito ay nagkaroon ako ng panibagong pag-asa, panibagong buhay. Ano? Maraming salamat sa mga dumalo, pumunta kayo sa mga aking mga kaibigan, sa Team Jero, uh, S M D C, at saka sa mga staff ng R B G House of Fashion.
Dalaga na
Maraming salamat sa mga
Ito yung staff ng R B G, no? Nanalo ka ba ng milyon ngayon? Hindi.
nanalo.
Ah, sa
Yeah.
Da, uh, ano pa, uh, daig pa na
puso nila.
Isda sa akin.
nakapanalo ng jackpot sa lotto, ano?
Sige, saro na sa kanya.
Okay, thank you.
Ito sa akin.
Thank you.
Ano to? Dalawa na to? Ano to?
Yeah, dalawa na.
Ah.